The power of one. Simula tayo. Ano? Kung ako'y may pagkain, eh di babahagi ko doon sa kapitbahay kong wala. Pwedeng yung binahagi ko hindi kasya sa buong pamilya niya, pero at least sa isa, nakatulong. Eh kung lahat tayo po ay mag-isip ng gano'n, paisa-isa, eh di ang daming tao matutulungan. Pagmamahal po sa Diyos ay dapat dumaloy sa ating pagmamahal sa ating bansa, sa ating kapwa. Lalong-lalo na sa mga maralita. Hindi po nakahiwalay, kundi magkasama po ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating pagmamahal sa mga mahihirap sa ating bansa. Ano po? Kung tayo po ay nakaugat at nakasentro at dumadaloy ang buhay natin sa Diyos, dapat dumaloy din ito sa ating kapwa. No? Si Jesus, mahal po niya ang kanyang ama at mahal din niya ang Jerusalem. Mahal din niya ang bansang Israel. Ano? Sapagkat mahal niya ang kanyang ama, kaya lalo siyang naging mapagmahal sa kanyang bansa. Hindi ba iniyakan niya yung nakita niyang pagkadurog ng Jerusalem? Ano po? Why? Because mahal niya. So, dapat din ganun po tayo. Yung ating pagmamahal sa Diyos, dapat may salin, may translate sa pagmamahal sa ating bansa. Ano, mahal natin ang ating bansa. At ang bansang Pilipinas po ay mayroong dakilang plano ang Diyos dito. May dahilan, may panaginip, may pangarap ang Diyos sa ating bansang Pilipinas. Bilang ilaw ng mundo sa buong Asia at sa buong mundo. Kaya dapat po mahalin natin ito, pagsikapang paunlarin at isentro sa Diyos. At makikita po natin sa takdang panahon, ano, Kairos, ano, sa panahon na ang magtatakda ang Diyos, tayo po ay magiging example, halimbawa, na isang maunlad, malusog, masaya, at bansang nakasentro sa Diyos. At ito po ay nagbibigay ng liwanag at inspirasyon sa ibang bansa. Ang politika po ay lalang ng Diyos. Galing sa Diyos ang politika. Sapagkat galing sa Diyos ang tao. Kung paano ang hanap buhay, kabuhayan ay galing sa Diyos. Kung paano ang entertainment ay galing sa Diyos, sapagkat galing sa tao, ganyan din ang politika. So, tayo po ay hindi naniniwala na marumi ang politika. Ang politikong iba ang nagpaparumi sa politika. Ano Po. Kung hahayaan po natin ang politika na patakbuhin po ng mga maruruming tao, eh talagang dudumi ang politika. At ito po ay lilisan sa plano ng Diyos. Kaya nga po, dapat po, let me entreat, let me encourage righteous people, matuwid na tao, mabuting tao, na may biyaya sa Diyos sa pamumuno. Ano, na mayroong tinanggap sa Diyos for leadership, na tumakbo. Pasukan natin ang politika. Ano po, ako po <laughs> isang pare, dapat wala ako dito. Kinailangan po. Ano, ang kailangan po natin ngayon ay mga lay leaders, laiko, ano, laiko, babae, lalaki, na may pusong pinamumunuan ng Diyos, na may pusong nagmamahal sa ating bansa. Matuwid na tao, lalaban sa corruption, may leadership, hahanguin, isasama ang mga tao, at dadalhin ang ating bansa sa progresibo, malusog, yun nga, spiritual, na nakasentro sa Diyos. <laughs> Kaya kayo pong mabuting tao, no, matuwid na tao, mayroon po kayong responsibilidad. Ano? Huwag po ninyong itago ang inyong kagalingan ninyo. At tayo pong mga tao naman, tayo po ay tumulong. Ano po. Kung may nakikita po tayong matuwid na tao na pwedeng pumasok sa politika, suportahan po natin. Ano po, bigyan po natin ng mga kagamitan, pera, pondo, panggamit po sa kampanya. Pero yun po, above all, yung moral support, yung presensya po natin. Nang sa ganon, ang mamumuno po sa ating bansa ay mabubuting tao.
Panginoon, salamat at may
Nakakalungkot nga na bakit ganun na lang ang kalagayan ng ating politika sa Pilipinas. Na kung tutuusin, karamihan naman sa ating mga Pilipino ay mga Kristiyano at Katoliko pa. Kaya ngayon, gumising ka kapatid. Ano ang tugon mo sa kasalukuyang krisis sa politika? Malapit na naman ang 2010 election. Dalangin natin na magkaroon tayo ng isang konkretong pagtugon upang mabago ang politika ng ating bansa. Bilang isang mabuting Kristiyano, hinahamon tayo na makialam, makisangkot at aktibong pasukin natin ang politika nang sa gayon mabago ito. Alalahanin natin na ang matapat at responsableng paglilingkod natin sa bayan ay paglilingkod din natin sa ating Panginoong Diyos. Maraming salamat at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ito po si Sister Des Caredo ng Children of Light Catholic Charismatic Community hanggang sa susunod na linggo.
Panginoon, Salamat at may liwanag iyong ibinigay sa aking buhay, aking puso, pinuno ng pagmamahal, natutong magpatawad at magpalaya. Ikaw, O Diyos, ang aking kalakasan.